Ito yung tinataguan namin ng rugby dyan kasi mahalaman dyan dati. Tapos ito, tulugan namin. Katayo kami dyan. Tapos pag may bagyo ulan, doon kami. Naging street child kami kahit saan, papuntang Alabang, Manila. Tapos na-D S W D kami ng paulit-ulit.
Batang hamog, yan si John Paolo. Lumaking walang tatay, hinubog ng malupit na kapalaran at lumaki sa lansangan.
Napapaaway kami madalas. Tapos nasama kami sa mga, may mga vision tayo, mga ganun, mga nag-rugby, ganun.
Unti-unting nagbago ang buhay ni John Paolo dahil sa pabalik-balik na pagdampot ng D S W D. Nakatulong rin sa kanya ang isang local Christian church na siyang nangangalaga sa kanya at ang kanyang pamilya.
Tuwing linggo na pag-aatin ko sa church, parang may maano sa akin na, sige, magbago ka, ganito, ganyan. Yung lagi namin kinakabisad, in, doon sa loob ng church, in John three sixteen, nagpadala siya ng para mabago kami lahat. Nagpadala siya na parang siya yung gagawa ng paraan para makaalis kami sa kasalanan.
Patuloy ang pagbabagong buhay ni John Paolo. Sa katunayan, isa na siya ngayon sa mga nagre-rescue sa mga kabataan, katuwang ang D S W D. Gayunpaman, mahirap pa rin ang buhay para sa mag-anak. Nagtitiis sila sa maliit na kwarto. Nangangalakal kapag may oras at nagtatrabaho sa isang junk shop para sa pang-araw-araw na pangangailangan.
Pag nakikita ko silang walang kain, ganito, ganyan, maasa sa junk shop. Parang naisip ko, parang bumabalik na unti-unti kung ano kami sa lansangan noon na parang nababalik ngayon. Na nahihirapan, yung aasa sa mga bigay ng ibang tao, ganun. Tapos umaasa lang kung may mautangan. Yung parang ayoko na siya nakikitang ganun.
Para mabigyan ng pagkakataon si John Paolo na makaalpas sa kasalukuyang sitwasyon, nag-qualify siya sa Bridge of Hope Project ng Operation Blessing. Ang Bridge of Hope ay ang livelihood project ng Operation Blessing na naglalayong maitawid ang isang beneficiary mula sa pagkalugmok papuntang sustainable na buhay. Sumailalim sa mga training sessions si Paolo kasama ang kanyang nanay at kapatid. Kasama rin dito ang isang mentor na siyang aalalay sa kanya sa pangangasiwa sa sisimulang negosyo. Dahil sa inyong tulong at suporta, nabigyan si Paolo ng food cart business na pangdagdag sa pang-araw-araw na kita. Hindi na rin kailangang mangalakal ng kanyang pamilya. Gagabayan sila ng ating partner mentor para maayos na magampanan ng pamilya ang kanilang responsibilidad. Kada linggo rin sila minomonitor ng Operation Blessing.
Nagpapasalamat ako sa lahat tumulong nito dahil kung wala to, hindi rin kami makakasurvive araw-araw eh. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng tumulong.